Samantala sa ibang balita mga kabombo, hinijack ng mga hindi pa kilalang armadong suspek ang tanker na naglalaman ng uh, phosphoric acid sa Gulf of Aden. Kabilang sa mga crew nito ay ang mga Pilipino. Ang nasabing insidente ay uh, kinasasangkutan ng isang chemical tanker Central Park. Ito ang pinakabagong insidente ng pagdukot na ang una ay ang cargo ship na dinukot ng mga Houthi rebel doon ho sa bahagi pa rin po ng Middle East. Ang Central Park ay maliit na chemical tanker na pinapatakbo ho ng Zodiac Maritime Limited na ito ay nakabase ho doon sa bahagi ng London. Sa ibang update po tayo, tiniyak ng Israeli government na makakatanggap ng social security benefits at regular na tulong pinansyal ang Filipino caregiver na si Jimmy Pacheco na kasama hong pinalaya ng grupong Hamas. Ang trenta'y tres anyos na si Pacheco ay isa sa dalawandaang mga bihag ng Hamas mula nang atakihin ang Israel noon pong Oktubre siyete. Ayon sa Philippine Embassy sa Tel Aviv, nabibigyan ng Israeli government itong si Pacheco at ang pamilya nito ng lifetime social security benefits o tulong pinansyal gaya ho ng ibinibigay sa mga Israeli nationals. Personal na binisita ni Israeli Foreign Minister Eli Cohen itong si Pacheco sa pag- o pagamutan kung saan ito ay dinala matapos na sila ay palayain. Inaasahan din ng embahada na marami pang mga bihag ang papalayain ng Hamas sa mga susunod na araw.